Saan na? Ayun. Ayun sila oh.
Ang dami pala nila, ano?
Ay oh, tatlo na sila oh. Ang galing. Squirrel, ayun, lumipad yun.
Ang inang camera ng linaw ang puta.
<laughs> Ayun oh. Ayun, ayun pa yung isa. Squirrel. Ibang klase, puti yung buntot. Marami si tatlo sila eh, no?
Nakawala siguro yan, ano boy?
Hindi, dito lang yung mga yan talaga.
Gubat kasi ito eh.
Ano na yan eh. Endangered species, kaya hindi nila ginagalaw yan.
Ang ganda, oh.
Ayan ah.
Wild lang eh, no? Pakawala.
Oo. Oo.
Hulihin natin.
<laughs>
Mahuli mo nga yun eh.
Hindi mahuhuli. <laughs> Dito na sila nakatira kasi puro gubat dito.
Paano linaw rin sa isa, no? Focus mo.
Sagad mo.
Ang lakas naman ng ibon eh. Buwak-buwak. Puta, may dinosaur yata dun.
<laughs> Dinosaur yata yung lakas ng ano eh. Ayun sila nakatira.
Mga anak siguro yan.
Ayun, umalis na yung isa.